Humigit kumulang sa 50,000 tao ang nakisaya sa Araw ng Davao. Personal ding dumalo sa okasyon si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Si Jason Amisole ng PTV Davao sa detalye. Rise and shine, Jason.
Suot ang mga makukulay ng mga costumes at bitbit ang banner ng kanilang organisasyon. Dinaluhan ng parehong government at non-government organizations ang Parada Dabawenyo. Ito ang taunang aktibidad kaugnay ng pagdiriwang ng Araw ng Davao. Naglakad sila mula Roxas Avenue hanggang San Pedro Square kung saan naroon ang main stage. Todo giling ang mga majorettes na contingents ng Hugyaw Davao o Drum and Lyre Contest. Suot ang matitingkad na mga costumes. Labis naman ang kasiyahan ng mga nanonood ng parada. May iba na nagdala talaga ng upuan para makapwesto ng maayos sa gilid ng kalsada. May iba naman na di ininda ang sikat ng araw. Personal na magdumalo at nikasaya kasama ang mga Dabawenyos si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na game na nakipag-selfie sa mga taong lumalapit sa kanya.
Happy, happy araw ng Davao kaninyong tanan. Nagpasalamat ko sa inyong suporta sa atoang lokal na kagamhanan dinhi sa syudad sa Davao.
Present din ang kapatid nito na si Davao City Mayor Sebastian Duterte na kasama ang Davao City Councilors. Sabi ng Public Safety and Security Office, generally peaceful ang nasabing aktibidad.
Talagang tuloy-tuloy at napakaganda naman ng kinalalabasan. Talagang nasunod yung gusto nating gagawin base sa ating security and safety plan.
Umabot sa mahigit kumulang 50,000 ang mga Dabawenyos at bisita ang dumalo at nakisaya sa Parada Dabawenyo ngayong taon. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.